Ayan guys, mag-iwan kayo ng bakas dyan. Sino mag-follow sa page ko, legit risk backer to, Boss D TV. Hindi ako nag-unfollow. Solo ta ngayon magkain mangga guys, solo. Wala tayong kasama ang asin. Ang asim ng mangga. Talagang ano, napapaluha ako sa asim guys. Yung kapitbahay ko, nagbigay ng mangga, <laughs> ang asim. May kamay na naman. Grabe nung klase mangga to guys. Parang ayaw magpakain. Napapaluha ako sa asim guys, grabe. Ah. Ah. Grabe. Sobrang asim niya guys. Tinitiis ko lang. <laughs> Talagang parang pumipikit yung mata ko sa asim eh. Mamaya, sakit ng ngipin ko dito mamaya. Ay, grabe. Kakaiba to mangga to sa kinain kong mga nakaraang araw. Iba naman kasi may-ari nito eh. Iba na naman ang bigay nito. Kahit ito, medyo manilaw-nilaw, medyo maasim pa eh. Ay, grabe.
Ayan guys. Ayaw ko nang ubusin. Sobrang asin. Ayan, thank you for watching guys. Please like and share. Bye-bye.